O guys, ito ang mga tinatawag namin na mapandan. Sa puno ng kahoy, ito nagmula sa bundok ng tinatawag ng mapita. Doon po nagmumula itong mga gamot ito. Isang herbal po siyang tinatawag to mga guys. Kaya makikita natin sa pagpunta ng bundok kung paano ito makukuha. Mahirap din siyang kunin mga guys dahil sa sobrang mga matinik at matataas itong mga puno. Ngunit may mga mababa rin na pwede natin makita guys. Maya-maya lamang ipapakita namin. Ito guys, ang tawag nito ay pwede itong gamot na pangkatawan ng mga herbal katulad ng mga sakit na nakakatulong din guys at mga kanser at iba pang mga sakit na ito. Guys, hindi ito biro itong gamot na to na maka, makuha dahil sa sobra itong <clears throat> malalalim na klaseng mga pagtutubuan nito at mapambihirang gamot na mayroon na pwedeng makatulong sa katawan. O guys, sa sunod ulit, papaliwanag namin ang susunod. Sinusungkit ko na siya at ayun na. Ito ang kanyang kulay.
Ayun.
Yan guys, tingnan mabuti guys. Yan ang klaseng bunga ng mapandan.
Mm.
Ito ang tawag.
Mapandan o pandan?
Pandan pala, pandan.
Pandan.
Sorry guys. O, yun. Ito.
Ayun.
Pag uminog na to guys, ito, sinisipsip ng mga bata noon at kinakain.
Mm. Mm.
At tingnan natin ang kanyang kulay. Ayun.
Ay, buto.
Ito guys, so, ganito ang klase niya.
Ay, ganyan lang.
Para sa, kumbaga, yung akala mo yung kinakain ng mga matatandang buwa.
Mm. Oo, buwano.
Oo.
Okey.
Ito. Guys, so, bago natin ano, kailangan
Ate pandan na araja ninyo di
Balatan pa pa yan? Balatan?
hindi ganito na guys.
manakita na Ampay.
Masyadong maakaan guys.
Aja kastunay na aja aja arakupan ti talo nga tao Japon na.
Kaya,
Na di silang
tumingin tayo ng mas maganda guys kasi medyo ano na siya.
kasla silang
Umiibang kulay ito guys kapag tumatagal.
Masira.
Diyan mo kini kasilang.
Ayan guys, so uh, tandali ah guys ha, hatiin tong isa.
Ni na nga bunga kunak nagrarapan kuna.
Matigas siya guys. Dali lang guys. <clears throat> Yun. Tingnan nyo siya guys sa ganitong klase oh. Yan oh.
Boso.
Yan, ganyan guys. Ganito ang kanyang klase. Ito guys. Mm. Ngayon, ah, uh, pag pinipiga ko siya guys, matigas talaga siya. Tingnan nyo, pag mahda nyo. Oh. Yan oh.
Labo.
Oh. Yan. Matigas talaga siya. Hindi to biro. Mm. Oh, tingnan, nakikita nyo guys ha. Para siyang bato. Ganyan siya ang klase. Oh. Ngayon, pag tumatagal guys, ganito ang kulay niya. Kailangan, pagka binuksan mo na siya, hugasan mo na, ilagay mo na sa kaldero, lalaga mo na siya. Doon mo makikita yung tunay niyang kulay, guys. Tinitipon-tipon ko na siya guys para ano, para masu maumpisahan ko na na
Dito na lang, oh.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Pamanam.
Dagdagan pa natin guys.
Guy.
Yan.
Agapipin ko.
O, yan lang. Ito na lang. Guys, ito na. Ilalagay natin sa kaldero at hugasin muna natin ang kinuha natin bunga ng pandan. Okay? Guys, pasensya na at uh, kami ay walang kahoy. Ay ang aming ginagamit ay uling. Guys, ito. Magsisindi lang tayo guys para iluto ang pandan. Ang dal uh, guys, ito na yung panda, pandan. Yung dalawang baso't kalahati ko nilagyan. At iluluto natin ngayon guys. Uling guys ang aming ginagamit. Oh. Guys, ito na yung nilagang pandan. Bubuksan natin at ating ilalagay sa baso. Pasensya na guys dahil ito ang aming ano, at tayo ay iinom ng gamot ng herbal pandan. Yan.
Atay sa kunya kunya.
Yan.
Ha? Pwede rin yun, di ba? Iba kasi.
Yung...
Guys, ito na yung pandan. At uh, palalamigin muna natin. Kaya masyado siyang mainit guys. Okay, hintayin natin lumamig guys. Umiigop ako.
Oh, sige, sige.
Huwag sa mukha.
Okay.
Game na.
Okay. Hmm?
Guys, ito na ang pandan. Ako ang iinom para malaman natin kung anong lasa. Hmm. Para siyang nilagang dahon ng ang lasa ay parang akala may bayawa, bayabas. Guys, ulitin ko ulit. Hmm. Talagang ngayon lang ko muling natikman ang pandan na to. Napakasarap. Nakaka-relax katawan. Maya-maya titignan ko kung anong mangyayari. Oh.
Yun. So, hello guys. Narinig yung stop mo. <laughs> Ayun, ah, patalastas. So guys, mapapansin nyo dito, mayroon pa akong nasa harapan ko. At, eto. Taran! Okay, ito ay bunga ng pandan. Pero hindi siya pandan na yung babae, no? Ito yung pandan na lalaki na mamunga. Correct. Yung pandan na babae, hindi siya namumunga.
Okay.
Namumunga rin siya.
Ano mo nga din?
Pero ito kasi guys, uh, nakita ko to sa kabundukan. Ako mismo ang kumuha nito dahil daw uh, nalaman ko nga itong bunga ng pandan na lalaki ay napakabisa pong gamot sa lahat po ng ating karamdaman. Kaya ito po, kumuha po ako kahit ang layo-layo, ha, sa kabundukan ng Aguilar ko pa ito kinuha. So, ang ginawa ko guys, ito, nilaga ko siya. Ito, lalaga natin ito. Siyempre, ito na yun. Ito na lang, no? Ayan guys, oh. So, ang kulay niya, parang manilaw-nilaw siya. Alright. So, sabi daw niya, sabi daw nila, yung manggagamot, iinumin ko raw dahil lahat ng sakit ko ay matatanggal. Ah, eto na. Hmm, tikman natin. Medyo mainit-init pa kasi galing pa ito sa kwan, kawa. <laughs> Kawa daw. Alright guys, tara. Para sa kagalingan ng ating mga karamdaman, uminom ng bunga ng pandan. Ayan.
Ah, ang lasa niya is hindi ko maipaliwanag. Ngayon lang, ngayon ko lang ito matikman yung sabaw niya. Gusto mo, Bisinta? Ay, alika. Para matanggal yung mga sakit mo. Ayan. Oh, ito guys. Oh. Mm. Ibang lasa niya talaga. Hindi ko masabi, pero alam ko, ah, ngayon lang, ngayon lang na, kuan, itong klaseng sabaw ko matikman ito. Kakaiba. Inumin ko ito lahat. Ayan. So, lahat ng sakit ko ay malulunasan dahil dito sa pandan. Ayan guys, inumin ko na ito lahat. Cancer man ito, ah, alam ko, ito ang ah, gamot. Ayan. So, lahat po ng may mga cancer, ang daming uri ng cancer, di ba? Cancer sa bulsa.
Yes.
Ay, jokes, hindi pala.
<laughs> Guys, <laughs> iba yon.
Ayan. Basta po, biro lang po yun ha.
<laughs>
Lahat ng uri ng cancer, guys, ito po ang hanapin ninyo.
Okay.
Malamang uh, lahat ng cancer ninyo, uh, ura-urada matanggal po. Ayan. Ako na pong sabi. Ay, inumin nga ito. Mm. Ah. Grabe. So guys, ito, hanapin po ninyo ito. Wala ito sa tindahan, ano?
Wala. Puro bundok.
Walang tinda ito. So, pupuntahan niyo po yung mga kabundukan at pag nakakita po kayo ng ganitong bunga, kunin niyo kaagad at sure po, malamang uh, gagaling po yung cancer po ninyo. Yan. So guys, inumin ko na.